Alright, isang maganda at mapagpalang oras uli sa mga all at shout out muli sa ating mga subscribers at sa mga silent viewers, no, na patuloy na sumusuporta sa ating maliit na channel. Ngayong araw na ito, no, medyo hindi ko malaman kung maraming matutuwa o maraming maiinis dahil nga itong kasagsagan nga ng pangangampanya sa Pilipinas na sa mga tumatakbo at gustong maging parte o mamuno ng ating bayang Pilipinas o di kaya sa kanilang lugar, no? Ang napag-uusapan ngayon ay sila Congressman Dan Hernandez ba yun? Fernandez at si Congressman yung ano, yung congresswoman na halos mangiyak-ngiyak nung inimbestigahan nila si VP Sara. Yung sinasabi nilang dati ay nagta-tricycle lamang, no? Ay kalaunan ay naka-artista ban na. Eh baka naman ay meron siyang sariling pinagkakitaan naman talaga. So hindi natin pwedeng sabihin na <laughs> o pwedeng husgahan na nagnakaw, ano. Pero bali-balita, yun nga ang mga nangyayari ngayon. Ang matinding balita ngayon, etong dalawang kongresista, no? Si Congressman Dan Fernandez, o Fernandez or Hernandez, at itong si Congressman Quimbo, Stella Quimbo, ay pinagpapaliwanag dahil nga sa napapabalitang sila ay namili ng boto. So pinagpapaliwanag sila ngayon. Nako po, matinding usapin yan. Maaring ang mga nagreklamo dyan ay siyempre yung kabilang kampo na kung saan naiisip na nilang matatalo sila dahil nga etong dalawang kongresista na ito ay lantaran, ano? Lantaran na namimili ng boto. Actually, napanood natin ng isa dyan, no, isang mismong pangangampanya niya na talagang diretsahan, ano, na nagsasabi siya na makakatanggap kayo ng 5,000 dyan sa Laguna. Laguna nangyari yun.
Kaya siguro na nag-alala na ang kaniyang mga kalaban, ano, na maaaring matatalo na nga sila dahil nga dyan sa bilihan ng boto. So pinagpapaliwanag itong dalawang ito. Eh bakit nga naman kailangan mamili ng boto? At ang isang katanungan dyan ay kanino bang pera ang ginamit, no? Para ipambili ng boto. Eh kung sarili nilang pera yan, eh bahala na sila, no? Pero kung yan ay galing sa kaban ng bayan, ay hindi po pwede yan. So, yun ang mga tinalakay sa programa ni Attorney Topacio. At talaga namang diretsahan at pinag-usapan itong pamimili ng boto itong dalawang kongresista. Ay totoo man o hindi, pero halos sa paniniwalaan talaga dahil harap-harapan na ginagawa nila ito. Sinasabi nila dun habang sila ay nangangampanya na kayo ay makakatanggap ng ganitong halaga, no, sa mga uma-attend, no. Kaya talagang huli. Pero ang hindi lang maganda rito ay kahit na pinapatawag or iniimbestigahan ay patuloy pa rin sila, no? Kumbaga nakakatakbo pa rin sa politika itong mga taong ito, no? Dapat kasi diyan pagka nakuhanan ng matibay na ebidensya ay wag nang ano, i-disqualified na para hindi na pamarisan pa. Disqualified na dapat yan pagka mga ganyang sitwasyon. Hindi lang yung ipapatawag, iimbestigahan. Kasi pagka ganun eh nakikita natin dyan eh parang para bang walang nangyayari. Tuloy pa rin ang kanilang pagtakbo sa posisyon, ano, ng kanilang sinasakupan. So Unfair nga naman na gagamitan ng pera, pero yan ay dati ng pamamaraan ng mga politician sa atin. Kaya nga ang sabi natin dati sa mga kababayan natin na hindi gaano nakakapanood ng mga balita o di kaya ay medyo nasa liblib na lugar, pagka sila ay nabigyan ng o binili ang kanilang boto, ay talaga namang bobotohin nila yan. Dahil ang lalabas o ang kanilang pag-iisip ay mabait. <laughs> Mabait ang taong namimigay ng pera. Kaya ganun ang mangyayari dyan. Talagang iboboto nila. Maliban lamang dun sa mga lugar na kung saan ay nakakaunawa ang mga kababayan natin tungkol dyan sa tinatawag na vote buying. So hindi nila ano yun yan, hindi nila ito tolerate kumbaga ang mga vote buying. Pero sa mga lugar na yun nga sabi natin ay medyo liblib at alam naman natin na marami sa ating mga kababayan o kahit naman tayo ay nangangailangan talaga ng salapi, no? Kung wala kang salapi ay mahirap nga naman. Anong pambibili mo ng pagkain, ano? Kaya talagang tatanggapin at tatanggapin yan. At siyempre, talagang iboboto rin nila dahil nakatanggap nga sila. So, yan po ang mga nabalitaan natin, no? Napakinggan natin doon sa programa ni Attorney Topacio na tinalakay nga itong vote buying at diretsahang sinabi na sila Congressman Dan Fernandez or Hernandez at itong si Stella Quimbo nga ba yun? Ay ipapatawag dahil nga dyan sa ginawa nilang vote buying. Yan po ang mga latest. Hindi naman latest na latest, pero at least nababalitaan natin na kaganapan dyan sa nalalapit na eleksyon sa Pilipinas. Maraming salamat po muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.